Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Dito pala tayo ngayon, mga boss, sa project natin dito sa Tamara. Dito pala, mga boss, sa first floor sa loob, nag-start na rin pala tayo install na kitchen tap natin. Bali yung ginamit pala natin dito, mga boss, sa kitchen tap natin, 60 by 60 na kulay white. Ayun. Tapos yung dito sa may pinakang wall, white din yung kulay niya pero may design siya dito, mga boss, yan. Ganyan yung pinakang design niya. Yung size nito is 30 by 60 yung ginamit natin sa wall. Tulad ng lagi nating ginagawa, mga boss, ayan, kung makikita nyo is naka 45 yung pinakang dugtungan natin. Laging ganito yung ginagawa natin, naka 45 para maganda siya tignan. Mas maganda kasi, mga boss, itong naka 45 kaysa yung maglalagay tayo ng pinakang tile trim, mga boss. Katagalan kasi yun, mga boss, yung tile trim natutupi. Kung hindi man natutupi is nababasag siya. Kasi yung uri ng tile trim is, mga boss, is plastic tsaka yung aluminum. Yung aluminum, lagyan mo ng semento sa loob, natutupi pa rin siya pag na once na nabangga ng matigas na bagay. Kaya mas advantage pa rin talaga to, mga boss. Yung naka 45 na konti na lang to, mga boss, siguro ngayong araw is matatapos na to. Dito pala, mga boss, sa taas is nakapag-start na rin pala tayo fabricate ng railing nitong sa may hallway tsaka dito sa may hagdan, mga boss. Ayun, yung pinakang design na ito, mga boss. Kung ano yung design nung pinakang railing natin, tapos nung gate, tapos nung railing ng terrace, bintana, is the same lang lahat ng design natin, mga boss. Tapos yung sa pinakang toilet natin dito sa taas. Ayan, na-install na rin pala natin yung pinakang pinto dito, mga boss. Nalagyan na rin natin ng skim coat, mga boss. Ito na lang pinakang baba, yung pinakang flooring na lang yung nilalagyan natin. Sa may pinakang master bedroom, ayan, nakapag first coating na tayo dito ng primer, mga boss. Ayan. Siguro isang patong na lang yan, mga boss. Tapos pwede na rin tayo dito mag-final. Ito na lang rin yung kinukontinuous pa. Ito, yung pinakang kisame dito, ayan, pinaprimeran na rin natin. Halos lahat na. Ayan, mga boss, magandang hapon. Kakatapos lang ng lunch break ng tropa. Ayan, start na naman tayo. Alang mga boss, ayan na naman. Umuulan na naman. Ayan, okay lang naman tayo dito na ano, dito sa Tamara Subdivision. Kanan yung sa Garden Villas natin, ayun. Nasa labas pa rin tayo gumagawa. Medyo naaapektuhan yon. Ngayon pala, mga boss, is etong mga railing sa bintana, ayan, umuulan kasi sa labas. Kaya dito muna tayo magpipintura. Ayan, hinang na natin tong mga pipinturahan natin. Ito yung pinakang railing dun sa may pinakang open air natin dun sa may pinakang laundry. Ayan, ito yon. Tapos ito yung railing ng dalawang bintana dun sa taas.
Ay, share ko na lang rin pala sa inyo mga boss kung paano tayo magpintura nitong tubular. Lahat ng tubular mga boss is the same lang yung proseso na ginagawa natin. Kapag tapos natin assemble mga boss, yung mga pinagweldingan is nilalagyan natin ng polytap mga boss para pantay din yung mga pinagweldingan mga boss. Pagkatapos nun, babapingin natin, liliyahin natin para pumantay siya. Tapos after nyan mga pupunasan muna natin mga boss ng thinner mga boss. Kumbaga lilinisin natin ang thinner to para once na nag-apply tayo ng pintura mga maganda yung dikit niya. Kasi pag may langis-langis ng konti yan mga boss, yung pintura natin is hindi didikit ng maayos mga boss. Ang gagamitin pala natin mga boss is yung ano natin, yung portable na spray gun natin mga boss. Ayun, gagamitin ulit natin dito. Ayun, linisin muna natin to mga boss. Ang gamit lang natin mga boss is itong, ayan, pirasong basahan tapos yung thinner.
Natin tong pinakang railing. Ayan, lahat na. Sa patutuyuan lang natin ng bahagya yung nasa ilalim. Babaliktarin natin. Kasi natin mapinturahan yung ilalim kaya kailangan natin baliktarin. Patutuyuin muna natin ng konti. Ano naman to mga boss, mabilis naman to matuyo. Sa epoxy enamel mga boss is mabilis lang siya matuyo kasi may catalyst siya. Yun yung nagpapabilis magpatuyo ng pintura. Siguro mga magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Ayun na, tapos na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Update ulit tayo mga boss. Dito pala mga boss sa first floor mga boss is nag-start na rin tayo dito mag-primer mga boss. Ceiling mga boss is na primer na to, tapos itong mga to. Nag-start na rin tayo dito mag-primer sa baba. Tapos yung pinakang kitchen top natin mga boss, ayan. Kung makikita nyo mga boss is natapos na natin to. Ito na yung pinakang design ng kitchen top. Maganda yung kinalabasan ng tiles natin mga boss. Ayan. 30 by 60 na tiles. Tapos tong sa top, 60 by 60. Ayan. Tapos ito, tinry na rin natin tong maglutuan yung pinakang gas stove mga boss. Ayan, saktong-sakto siya. Bali, 3 burner yung pinakang lutuan nila ma'am. Ayan. Makita nyo, maganda yung pinakang lutuan. Naka-intact siya mga boss. Ayan, play. Bali, pantay lang siya dito sa may pinakang kitchen top natin. Ayan. Ito na nga yung, ganito naman mga boss yung pinakang mga modern pinakang lutuan. Ayan. Tapos dito mga boss, ayan, hindi pa natin na ikakabit yung pinakang lababo. Pero meron na tayo dyan mga boss. Ayan, kung makikita nyo yung pinakang lababo na yun. Siguro bukas mga boss, is ikakabit na rin natin dito yung pinakang lababo. Para makita na natin yung kabuuan na ito. Ayan. Dito mga boss, etong pinakang bar counter, nag-start na rin tayong mag-tiles dito. Ayan. Etong pinakang top, okay na to. Siguro bukas itong pinakang siding niya na lang. Ito na lang yung kulang niyan mga boss. Tapos okay na tayo dito sa kitchen top. Tapos dito sa bar counter. Pinakang hand railing natin sa hagdan. Ayan, na-install na rin natin. Mamasilyahan na lang natin to mga boss, yung pinakang mga pinag-weldingan natin. Tapos, pwede na rin natin tong pinturahan. Chocolate brown lang rin mga boss yung pinakang pintura nito. Ayan. Tapos dito pala mga boss sa may pinakang Laundry area. Ito yung sinasabi, ay yung pinakang open air dito. Ayan na. Na-install na natin to mga boss, yung pinakang railing niya, yung pinakang sarado. Tapos ito, kung makikita nyo yung sa kabilang side na yan, is na-open yan mga boss, pero hindi pa natin nalalagyan ng bisagra. Bali kung sakaling pupunta sa bubong, may aayusin, is may access din dito na daanan mga boss. Yung pinakang toilet natin dito, okay na mga boss. Toilet bowl na lang kulang na ito, tsaka yung pinakang lavatory dito mga boss sa side na to. Yung lahat ng room natin mga boss is na totally naka-prepare na to mga boss para sa final coat natin. Ayan, tapos ito, ayan, final coat na lang din yan. Tapos dito mga boss sa master bedroom mga boss, ayan, nakapag-primer na rin tayo dito. Final coat na lang din tayo dito mga boss. Nag-send na pala si ma'am ng pinakang mga kulay ng bawat room. Ayun, try nating makabili na bukas para at least kung sakali is ma-final na natin to. Tapos yung pinakang railing dito mga boss ng bintana, etong dito sa kabilang side na to, yung maliit na bintana, na-install na rin natin to mga boss. Ayan, yung pinakang railing niya. Yung dito sa side na to, tsaka na lang siguro natin i-install yan pag natapos na tayo magpintura. Para at least is hindi madumihan yung pinakang railing niya. Tapos itong area na to siguro mga boss bukas is pwede na rin natin i-install yung pinakang tiles na ito. Ito kasi mga boss is nag-install muna tayo ng pinakang hand railing natin dito sa hagdan, kaya hindi pa natin to nalalagyan. Siguro bukas is pwede na natin tong lagyan, pati yung dun sa side na yun mga boss. Ayan mga boss, yun yung pinakang update natin na ngayon dito sa Tamara project natin mga boss. Siguro bukas na lang tayo mga boss dadaan dun sa Garden Villas project natin mga boss. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.